Hello everyone! For today's video, meron po ako dito ang one point five bottle. At ngayon po ay sasalin ko po itong, uh, honey na ito dito po sa one point five. Kasi meron po tayong orders na isang bote po ng one point five at ang laman po ng one point five ay limang bote po. So ayan, samahan niyo po ako na ilipat natin yung honey dito sa, uh, one point five bottle. So let's go! So dyan nga po, gagamit nga po tayo dyan ng imbudo para po sakto yung ating pagbuhos. So yan na po. Nakaprepare na po ako dyan. At yan na nga guys, sinimulan ko na nga po pala dyan yung pagbuhos sa bote ng one point five. Kaya naman, um, inaayos ko lang yung dapat kong gawin para hindi matapon o mauyog yung ating pagsasalinan. At yun na nga po, dahil alanganin ng aking pagbuhos, kaya naman sumobra ang pagbuhos ko ng honey. Kaya ayan, umawas tuloy. <laughs> See, umawas siya at natapon. Kaya naman dyan, eh, tumayo nga muna ako at naghugas sa bomba para naman malinisan ko rin yung aking malagkit na kamay. So yan na nga, at pagtapos ko hugas, itinulungan na nga po ako dyan ng mama ko. At dahil nakita niya nga po na medyo nahirapan ako dahil hawak ko pa ang cellphone, kaya naman siya na nga po ang nagbuhos at ako na lang yung naghawak ng bote ng one point five. So ayan nga po, medyo gumanda na ang pagsalin uh, namin ng honey. At kung nakikita po ninyo guys, eh, uh, sa pagsalin pa lang, eh, nakikita nyo na po dyan yung bula ng ating pure honeybee. So yan nga guys, pure nga po pala ang ating honey dito. Yun na nga guys, yung naisalin na nga po namin yung laman ng bote kanina, inaubos na nga ito at nakikita nyo naman na kulang pa. Kaya naman pumasok muna ako sa loob ng bahay at kumuha nga po ako ng pangdagdag doon sa ating one point five. So ayan, medyo madilim nga po, kaya naman uh, inopen ko na ang flash ng ating uh, cellphone. Kaya yan, kumuha po ako ng isa, uh, dalawa, at tatlong bote para naman in case na hindi tayo magbalik-balik. So ayan, ganyan nga po kakalat ang ating kwarto. So yan, tara. So ayan na nga po, palabas na nga po pala ako dyan ng aming bahay. Kaya naman, uh, video-video muna, dala-dala ang tatlong bote ng honey. So ingat-ingat lang, baka mabagsak natin ang ating bote. So sayang naman ang ating pure honeybee. So yan. So yun na nga po, at isinalin na nga po ni Mama yung tatlong bote na dala-dala ko kanina. So bale sumobra nga pala yung dala ko kanina ng isang bote. Kaya naman dalawang bote na lang po ang ating nailagay dyan na kumasya sa ating one point five. So may kalahati pang natira kung nakikita ninyo.
After ilang minuto na paglipat ni Mama, ayan na nga po ay umawas na nga po pala ang ating pure honeybee guys. Kung makikita nga po pala ninyo, uh, kapag po puro ang ating honey, umaawas po talaga yan ng kusa. At kapag may halong asukal naman po pala guys, eh, hindi po siya ganyan kaawas. Ay dyan nga guys, eh, medyo nahirapan nga kami ni Mama sa paglalagay ng maayos sa one point five dahil nga po kada lagay namin, eh, umaawas nga pala ang honey na ibinubuhos namin, kaya naman hinayaan na lang muna namin yan at pinalugdang ng konti at amat-amat na lang po ang aming pagdagdag. So ayan nga guys, uh, kung makikita po ninyo yung bumubula po na yan, yan po yung pressure ng ating honeybee. Sa nga pala, sa mga gusto nga po palang bumili ng ating pure honeybee, ay mag-message lamang po kayo sa ating Facebook account at uh, magtawag lang po kayo sa ating cellphone number. At yan na nga guys, isinundot-sundot na nga ni Mama ang bibig ng ating one point five ng gamit ang kutsara. Kaya naman, isinilagay na nga namin dyan yung natirang honey para naman uh, mapuno namin itong one point five at hindi naman lugi ang ating mamimili. So ayan nga guys, ito nga palang order na ito guys, idadalhin natin ito sa Brookes Point. So salamat sa bibili! After ng ilang minutong pagsasalin guys, eh, eto na nga po pala ang aming finished product. So ayan, antayin na lang po namin yung maglugdang at uh, nang maipak na. So ayan, salamat!